So kakain na naman tayo ngayon guys. Kagabi ang uh, kinain natin yung paborito nating Malay food. So ngayon <laughs> Malay food din. Ah, siguro kakain tayo ng Roti Prata na lang siguro. Kasi mamaya bago tayo bumalik ng K L, uh, kakain muna tayo dito. Uh, bihira lang naman kasi tayo dito nakaka-uwi ng Port Dickson. So ang daming tao dito ngayon sa Port Dickson guys, kasi nga school holiday, saka long holiday mula nung Chinese New Year. Kaya ang daming tao. Port Dickson kasi ito yung resort area ng Malaysia. Kaya eto, daming tao. So lahat ng mga establishment dito ngayon busy. Chinese restaurant, mga hotels, resort, uh, yun, pati mga mama store. Saka dito paggabi, grabe ka busy. Sobra kay kay busy diri guys, basta gabi eh, weekend. Grabe ka busy gyud kay daghan kay manggawas pa nga mga nang uh, nag-stay sa mga hotel, gusto mga on sa gawas. Ah, kay mahal man mga on sa hotel kaya sa gawas. So, kita ah, igo-igo ra po ng atong pagkaon diri. Eh pinobre ra man ta. Pero enjoy lang gyapon ta guys. Enjoy, enjoy lang, ginagmay. Bisag lisod-lisod ang kinabuhi.